Good morning, guys. Yan, nakarating tayo ngayon sa Real Port ng alas 4 ng umaga. Umalis sa Quezon City ng 11 PM. Yan, okay, nandito tayo. Irish Joy ang sasakyan. Good luck mamaya. Sana lantap pagbabiyahe.
Ako si Ten Ten, nangangarap umangat ang buhay. Kung paano ko to gagawin? Siyempre, Diyos ang aking gabay. At dahil nga maaga pa kami dumating sa Real, kami ay natulog muna sa bangka sa Irish Joy. At inintay namin na umumaga para nang sa ganun kami ay makapagpalista. At syempre hindi pa rin kami kumakain, ay kami muna ay pumunta sa karinderya para kumain kaming mag-anak. At pagkatapos namin ay kami nga ay pumila na para magpalista at mapasama sa manifesto. At ito naman talaga yung dapat gawin at dapat laging gawin ng mga nagbabiyahe kapag sasakay tayo ng bangka. Dapat lagi tayo nakalista, huwag natin kakalimutan dahil yan po ay mahalaga. Dito nga po ay umuwi kami ng Jomalig or uuwi kami ng Jomalig para ihatid ko ang aking mag-ina dahil nga po ang aking asawa ay meron ng trabaho. Magkakaroon na po siya ng work sa Jomalig ay ihahatid ko muna. Kaya malungkot man kahit ako'y mag-isa pagbalik ko sa Quezon City ay wala tayong magagawa dahil ganun talaga ang buhay. At dito nga kung mapapansin natin ay kahit na mayroong nagbabadya na masamang panahon o magkakaroon ng bagyo sa darating na araw, ay napansin ko na napakarami pa ring turista ang gustong pumunta sa Jomalig. At ano nga bang magagawa natin ay gusto nilang pumunta doon, ay bayaan natin sila. At ito, napakaganda naman ng pinagpala tayo ng panahon ngayon dahil napakaganda, napaka-smooth ng takbo namin. Walang kaalon-alon at talaga nga namang sabi nga masasabi mong parang sinabuyan ng langis ang dagat. Talaga kahit naman tumayo ka sa unahan, magtatalon ka dyan sa unahan ay hindi ka malalaglag dahil walang kagalaw-galaw ang bangka. Kaya nga dito ay nakakapag-video ako yan sa gilid ng bangka, sa kabila ng bangka, sa taas ng bangka. At minsan pa nga ay may pagtayo pa ako dyan sa unahan para nang sa ganun ay makakuha tayo ng magandang anggulo sa ating video. At dito nga habang nagbabiyahe ako ay talaga nga namang nananariwa sa akin ang mga naranasan ko pag ako ay nagdadagat or sumasama ako sa papa ko na minsan may pagkakataon na lantap, malakas at hindi mo maipapaliwanag na bakit ganito yung dagat, bakit ganito yung nangyayari, bakit hindi pwedeng lantap na lang palagi. Dahil yun naman yung maganda, yun naman yung gusto ng lahat. Bakit kailangan pang lumakas, bakit kailangan pang magkaalon? Ay, sabi nga, na-realize ko dito na ang isang mangisda ay hindi magiging skilled or hindi gagaling ang isang mangisda kung hindi dahil sa alon. Kung siya ay mananatili lang or siya ay laging ang kanyang paglaot ay laging lantap, hindi niya talaga maibibigay or hindi mahuhubog yung kanyang kakayanan bilang isang mangisda. At minsan ganito rin tayo sa ating buhay na Dapat matutunan natin lahat. Dapat masubukan natin lahat yung pagsubok na ibinibigay sa atin, yung problema na dumarating sa atin ay dapat matutunan natin lahat. Hindi yung masaya palagi, okay palagi, walang problema. At dito tayo natututo sa lahat ng mga bagay na dumarating sa atin, sa mga bagay na na-encounter natin sa ating buhay, na minsan gusto na nating sumuko, minsan ayaw na natin. Pero hindi ito yung pinamumukha sa atin ng mga dumarating sa ating buhay tulad ng problema or ano paman na dumarating sa atin. Pero bakit ito nga ba ang kinikwento ko ay gandang-ganda ng dagat, gandang-ganda ng view, gandang-ganda ng paglalakbay ay ito ang aking mga kinikwento. At maiba ko nga po pala ay sa ilang oras namin paglalakbay kami ay malapit na dito sa Polillo.
Yan guys, ilang oras din na nagbiyahe tayo at nandito na, malapit na tayo sa may Polillo. So, pero malayo, malayo pa tayo sa Jomalig. Nakakatuwa nga yung magbiyahe dahil napakalantap, walang kalikot-likot ang dagat. Kung makikita nyo sa aking likuran, yan. Talaga nga naman parang nilagyan ng langis ang ating dagat. Siguro nga dahil yata magkakaroon daw ng bagyo kaya may ganito kalantap. Ito yung sinasabi rin ng ating mga katutubong na dumagat na kapag daw ganito kalantap, ito yung kinakatakutan nila dahil magkakaroon ng bagyo. At totoo naman, sa susunod na araw, Lunes yon ata, or kung anumang araw ay mayroon pa parating na bagyo. Kaya yata ganito kalantap. Kaya sa sobrang lantap, nandito ako sa unahan ng bangka. Yan, oh. Hindi magalaw ang dagat. Kaya makaupo dito sa dulo ng bangka. Talaga nga namang sobrang init doon sa ano, sa loob. Sa pinakang loob. Kaya nandito ako sa dulo.
At dahil nga po sa sobrang lantap ay walang masyadong hangin na pumapasok doon sa loob, lalo na po sa taas, ay ang bubong po ay trapal, tas mainit pa yung sikat ng araw, ay talaga nga naman pong napakainit doon sa taas. Miski naman yung mga taga-Jomalig din ay kanya-kanyang gawa ng paraan para lang magkaroon ng hangin. At may pag-uutos pa nga sila sa mga sakay na itaas na lang yung trapal para may pumasok na hangin. At yun naman, syempre, mababait yung ating mga sakay ng Irish ay itinaas naman nila iyon. At dito ilang oras lang din na paglalakbay natin from Polillo papunta ng Jomalig. Kapag ganito kalantap ay ilang oras lang ay mararating mo na ang Jomalig. At sa ilang oras nga nating paglalakbay ay masisilayan na natin ang ating sinilangang bayan, ang bayan ng Jomalig. At dito, syempre, kakaiba lagi yung feeling, kakaiba lagi yung pakiramdam kapag nakikita na natin ang dulo ng Jomalig. Yan. At dito kung mapapansin natin, medyo mayroong alon-alon na yung ating dagat, hindi katulad nung nasa Polillo tayo, from Real hanggang sa Polillo ay talagang lantap na lantap na. Pagdating dito sa pagitan ng Jomalig at saka Patnanungan ay nag-iiba yung dagat or yung alon natin, nagkakaroon siya ng maliliit na alon. At ganito naman po palagi dito sa pagitan ng Patnanungan at Jomalig. Kaya nga po pag medyo malakas talaga ay pagdating dito ay talagang malakas na malakas, malalaki ang alon. Pero syempre kapag ikay lagi nagbabiyahe ay baliwala na yung mga alon na iyan. At minsan nga kapag nagkukwento yung mga ating biyahero, lalo na yung mga nagdadala ng isda, ng mga produkto from Jomalig, dadalahin sa tabi, ay baliwala na sa kanila. Mas malalaki pa nga daw ang naranasan nila, mas ganggabahay pa ang mga naranasan nila. Walang gale warning dati sa kanila. Basta kaya ng kapitan, kaya ng bangka, ay tuloy ang biyahe. Kahit malalaki ang alon, kahit pinapasok na ng tubig yung bangkang yan ay tuloy-tuloy laang. At dahil nga malapit na naman tayong tumapak sa Jomalig ay syempre iniisip ko na kung ano ang gagawain. At pagkadating-dating pa laang ay lagi kong tinanong yan, "Tatay, nasan yung motor mo?" Yan. At syempre nakakamiss ding mag-drive ng motor, pero hindi ako pinag-drive. Pinasakay kami sa tricycle. Sumakay na lang daw kami sa tricycle dahil marami kaming dala. Kaya iyon, si tatay ay nag-drive, kami ay sakay mag-anak sa tricycle. At ito na nga.
Okay, touchdown! Nandito na tayo sa Jomalig. Okay. Nag-iiyak ang bata. Halos 5 oras na nagbiyahe. Yan, nakarating din.